Ang katatapos lang na G M A Gala dalawang libo at dalawampu't apat ay tunay ngang gabi ng fashion at glam, kung saan iba't ibang mga sikat na personalidad at celebrities ang dumalo sa event. Kabilang sa mga dumalo sa engrandeng selebrasyon ay ang magagandang kababaihan ng Sparkle ten. Ang mga bituin ng Sparkle na sina Faith Da Silva, Rabiya Mateo, Ashley Ortega, Lianne Valentin, Kate Valdez, Lexi Gonzales, Angel Guardian, Liezel Lopez, Elle Villanueva, at Shuvee Etrata ay talagang kahanga-hanga habang naglalakad sa red carpet sa kanilang mga kamanghamanghang kasuotan na nagpamangha sa mga tao. Silipin ang magagandang kababaihan ng Sparkle ten sa G M A Gala dalawang libo at dalawampu't apat sa video na ito. Faith Da Silva. Ang Encantadia Chronicles Sang'gre star na si Faith Da Silva ay gumawa ng isang magandang pasok sa red carpet ng G M A Gala dalawang libo at dalawampu't apat sa kanyang nakamamanghang gown reveal. Sultry. Si Faith Da Silva ay nagpakita ng kariktan sa G M A Gala dalawang libo at dalawampu't apat sa kanyang sexing itim na gown na gawa ng fashion designer na si Anthony Ramirez. Rabiya Mateo. Ang beauty queen na naging aktres na si Rabiya Mateo ay isang tanawing hindi malilimutan sa G M A Gala dalawang libo at dalawampu't apat, kung saan suot niya ang isang sexing at nakakasilaw na kasuotan na gawa ng Ilonggo designer na si Alfie Desamparado. Fun fact! Sa isang panayam sa G M A Network dot com, ibinahagi ni Rabiya Mateo ang trivia tungkol sa kanyang look para sa G M A Gala dalawang libo at dalawampu't apat. Nagpunta ako para sa isang Indian look upang magbigay pugay sa pagiging half Indian ko, sabi niya. Ashley Ortega. Si pulang araw na si Ashley Ortega ay mukhang elegante at reyna sa kanyang nakakasilaw na gown na gawa ni Vitan. Shine. Si Ashley Ortega ay talagang kumislap sa G M A Gala dalawang libo at dalawampu't apat. Lianne Valentin. Ang beaded black gown ni Lianne Valentin na may poppy flower details, na gawa ng designer na si Ushi Sato, ay nagpapakita ng sopistikasyon. Classy. Ipinakita ng Sparkle Star ang kanyang napakagandang G M A Gala dalawang libo at dalawampu't apat look sa kanyang photoshoot at may caption na, "Bloom like a poppy. Fearless, bold, and beautiful." Kate Valdez. Ang Shining Inheritance star na si Kate Valdez ay isang fierce lady sa kanyang sexing itim na gown. Fierce. Ibinahagi ng Kapuso actress ang serye ng mga larawan mula sa kanyang photoshoot at may caption na, "A little bit sweeter, a whole lot fiercer." Lexi Gonzales. Ang Running Man Philippines Season two star na si Lexi Gonzales ay mukhang tunay na diyosa sa kanyang puting kasuotan. Glam. Si Lexi Gonzales ay talagang stunning sa G M A Gala dalawang libo at dalawampu't apat.
Angel Guardian. Ang Encantadia Chronicles Sang'gre star na si Angel Guardian ay mukhang napaka-ethereal sa kanyang custom white ensemble na gawa ni Thian Rodriguez. Drop Dead Gorgeous. Si Angel Guardian ay tunay na diyosa sa G M A Gala dalawang libo at dalawampu't apat. Liezel Lopez. Ang asawa ng asawa ko star na si Liezel Lopez ay mukhang tunay na prinsesa sa kanyang itim na ball gown. Stunning! Si Liezel Lopez ay chic at classy sa kanyang G M A Gala dalawang libo at dalawampu't apat look. Elle Villanueva. Ang dating makiling star na si Elle Villanueva ay isang vision sa kanyang itim na ball gown na gawa ng fashion designer na si China Mamawal. Chic. Si Elle Villanueva ay chic at glamorous sa G M A Gala dalawang libo at dalawampu't apat na kanyang dinaluhan kasama ang kanyang boyfriend, kapwa Sparkle star na si Derrick Monasterio. Shuvee Etrata. Si Shuvee Etrata ay kabilang sa mga Sparkle Stars na nagsuot ng sexy gown sa G M A Gala dalawang libo at dalawampu't apat. Allure. Ipinakita ni Shuvee Etrata ang kanyang sexing katawan sa kanyang nakakasilaw na kasuotan na gawa ni Vitan.